Hi, Nay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo?
Gina po.
Ilang taon na po kayo?
sixty-one po.
Ano pong ginagawa nyo dito, Nay?
Nagtitinda po ng sampagita.
Ah, sampagita. So, magkano po benta nyo ng sampagita?
Ano po, anim na piraso, bali, anim na piraso po, twenty.
Ah, may sarili kayong bahay dito, Nay?
Mayroon po, pero eh, sa isang compound lang kami, sama-sama.
Hmm. Yan na yung hanap buhay nyo.
Opo.
Anak nyo po?
Ah, may mga asawa na. Kasama ko sa bahay, mga apo ko lang.
Ah, mga, pero tinutulungan pa rin kayo ng mga anak nyo.
Minsan, oh, kinakapos pa nga ako eh, kaya ako naghahanap buhay.
Hmm, kaya kayo, at least ganyan yung hanap buhay nyo. Yung iba dyan nanlilimos. Oh, may sariling bahay nyo po yon.
Ah, bali, pamana lang yun ng biyanan ko.
Senior ka na rin. Wala po ba kayong mga benefits na nakakuha sa gobyerno?
Wala po eh.
Kagaya ng senior citizen booklet, mga gano'n.
Mayroon po, ah, tuwing bir- yung birthday gift lang yon Yearly po.
Hmm, kay mayor, gano'n. Matagal na kayo nagtitinda ng sampagita.
Since nineteen ninety.
Ay, grabe, no? Da- dahil sa pagtitinda nyo po ng sampagita, napag-aral nyo yung mga anak nyo.
Opo.
Ang galing, no? Hanggang ngayon.
Opo.
Tapos yung mga apo nyo, nagtitinda rin po ba ng sampagita?
Mahiyain sila eh.
Hmm, ikaw lang talaga. Saan nyo po kinukuha yung sampagita na yun?
Ah, yung kumpare ko sa kapitbahay, bali, binibili ko sa kanya.
Mm, tinutubuan mo rin.
Tinutubuan ko rin. Para may pagkain sila.
Mm. Ako pala si Marlon. So, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko dun sa TikTok, bin- pinamimigay ko po sa, binibili ko ng mga grocery, tapos pinamimigay ko sa mga kagaya.
Ano po ang pangalan niya?
Marlon's Vlog.
Mar.
Mm-mm.
Ah, Mar. Taga saan po kayo?
So, ano, taga trese po.
Ah,
Buti na puntahan namin kayo dito at nakikita.
opo.
So, bibigyan kita ng grocery na. Wala na po kayong babatiin sa mga kamag-anak nyo.
Ah, binabati ko.
Probinsya nyo. Ayun po.
Bina- binabati ko po yung mga kamag-anak ko yan sa Bacolod City, Iloilo.
Ang taga Bacolod kayo.
Opo.
Hindi na po ba kayo nakauwi ng Bacolod?
Ang tagal na po eh.
Hmm. Pero mga kamag-anak nyo nandoon pa rin.
Opo.
Hmm. Wala na kayong sasabihin na.
Ah, kamusta kayo lahat yan?
Hmm.
<laughs>
Ayan, binabati ni nanay mga kababayan niya sa Bacolod.
Mga kapitbahay ko dyan sa Area C, San Francisco one. Love you.
Ayan. So, thank you, Nay, ha, kasi nakita ka namin dito.
Salamat po.
Ito po para sa inyo, Nay.
Maraming salamat po.
Ah, ayun po, kaway ka na lang, Nay.
Hello.
Salamat, Nay. Alis na kami, Nay. Thank you.